Mga kasimanwa, iya kita sa area it Tagas, Tangalan, no? Kon sa siin natabo rong aksidente kahapon nga pagbaliskad it isaeang ka van, ag based sa report, mga kasimanwa, nag-overtake o ma-overtake supposedly rong van sa isaeang ka truck. Gintan-aw naton makaron dong area kon mauno baea ka makabig naton somehow nga accident prone rong lugar. Although hara nakikita naton, no? Pero chances of accident, ika nga, hay nagadepende kay man tadlong man abi ro daean. Although idto sa unahan may kurbada ri kato abi ag pasaka, no? Gani nga kon bukon ka it cautious, mga kasimanwa, posible gid nga makakita ka or makasumaeang ka it aksidente. So nakita niyo ro gaagi nga saeakyan, tadlong pa rong area maliban sa likod. Pero rong siste, kon ikaw possible nga may kadasig ro imo nga pagpadaeagan ag madanlog rong area, no, mga kasimanwa, hay posible gid nga makara man imo nga dangatan, no, kon hindi kita maging cautious. Pero ginapakita naton makaron hay daya ro naaksidente ngato nga van kahapon, pampasahero nga van, no? Ag base ngani sa report hay supposedly going to Ivisan eot ara ro ana kara nga direksyon, pero naga-wonder kita dahil ngani nga possibly nag-swerve ara, no? Ag tumakilid, tumungtong gid gali sa gutter, mga kasimanwa, ro anang agi. Pero again ha, base ana sa investigation report it Tangalan Municipal Police Station, pabalik eot ara sa Ivisan, kay man halin na sa Caticlan kahapon, mga kasimanwa. So, as per information, before kita nag-proceed iya sa area, gin-confirm katon it Tangalan MPS nga makara nga adlaw hay iga-tow, no, ro daya kara nga saeakyan, mga kasimanwa. Okay. Tapos sa kural. Kara ro aktual na nga sitwasyon sa makaron. Amo madasig di kara magpadaeagan gid man, no, mga kasimanwa. Kara may nakadugang pa nga eapok. Ayan. Mayad lang man kara nga parte hay information na as per info hay wa man it mga injured sa daya kara nga aksidente. May pusa? Okay. May mga nagkatumba ri kara nga saging.
Estimated amount of damages pa rong naagom it daya kara nga saeakyan, mga kasimanwa, daya kara nga van pampasahero, no? Ag again, halin sa Caticlan, madanlog rong karsada, umpisa kaagahon kahapon, ma-overtake supposedly sa truck, na-lose control dahil madasig o madanlog rong karsada, mga kasimanwa. Oh, so extra careful, no, mga kasimanwa, sa mga biyaheros naton nga kon amat di masayran kon anano rong ginadali, no, madanlog rong karsada, no, para nga hindi kita madisgrasya. So again, hara rong saeakyan sa natabo nga aksidente kahapon, mag-alas 5 na almost, no? Iya sa may area it Tagas, Tangalan, mga kasimanwa, gin-adtunan it aton karon nga news team para makita to ro aktwal nga sitwasyon, no, sa daya kara nga pampasahero nga van, mga kasimanwa. Okay, with kasimanwang Jerome Lastimosa para sa patas ag may tagipusuon nga pagpanerbisyo publiko. Ako si kasimanwang Malbert Dalida it number 107.7 Energy FM Kalibo, kasimanwa ko, palangga.
107.7. 107.7 Energy FM Kalibo.